Hello and good afternoon. Uh, unbox natin ngayon yung pinadalang box ni Santal, and I was informed na may dalawang product sa loob nun na pwede natin ilagay sa motor natin. So, sabay-sabay natin i-unbox. Sa mga hindi familiar kung ano yung motor ko, meron akong Aerox na twenty seventeen model. We will be installing uh, Santal products sa Aerox natin. Uh, buksan na natin to. Ayan na. To Tanmoto from Philippine Suntal Corporation. Ayan. Makapal yung tape ha, in fairness. Mahirap buksan. So, dalawa nga, dalawang produkto yung pinadala nila sa atin ngayon. Unahin natin itong maliit, and mukhang ito yung bago nilang produkto, yung lever guard na ginagamit ng Santal N C Y team sa mga races. Kompleto siya pati yung screws. Ayan. Next. Ah, ang bigat! Uy, meron tayong bagong suspension from O K M. Ayan. Rear cushion, black C N C with tank, Mio Aerox one five five set, O K M Racing one fifty-two C N C, black spring, orange tank, and ring. Fresh na fresh O K M Racing na shocks para sa Aerox. Pogi! Ito yung top of the line ng O K M Racing na shocks, and fully adjustable siya. Meron siyang adjustment for the preload. Ito yung pre, ito yung adjustment sa preload. So, ito yung compression, may naka-indicate na letter C. Tapos ito naman yung sa adjustment ng rebound. Tapos inside the box, meron pa siyang kasamang iba. Ito, yung pang-adjust. Ito, I believe, yung mahaba na to is yung pang-ikot dito sa adjustment ng preload. Tapos ito naman, itong Allen, para sa adjustment ng rebound tsaka compression. Alam nyo ba na itong mga O K M shocks na to, yung ginamit nila mismo sa mga races na sinasalihan ng Santal O K M Racing Team natin. Actually, lahat ng products nila ng Philippine Santal, yung O K M, Okimura, N C Y, yun sila mismo yung mga parts na ginagamit nila sa mga pinanglalaban natin sa races. And talagang maganda ang mga output nila sa mga races. Ilang beses na sila nag-champion using those parts. Yun naman kasi ang kagandahan sa kanila. They use their own products to win races. Yun ang maganda kasi sa racetrack nila, pinapatunayan yung effectivity ng mga produkto nila. Kaya itong Holy Week break natin, ito yung magiging libangan natin. So kakabit natin itong lever guard, kakabit natin itong bago nating, uh, shocks para sa Aerox. Tapos may pinaplano kasi ko yung crankcase ko, eh, parang balak ko linisin siguro. Pakikintabin ko, susubukan natin. And then babalikan ko kayo sa mga magiging output. Excited ako ikabit itong mga to, kaya, uh, follow nyo ako sa mga social media platforms ko. Again, this is Tan Santiago of Tan Moto. Stay dry and ride safe. Kita-kits sa daan.
Yo!